Totoong mga demonyo ay nagpapakita sa industriya ng musika ngayon. Hindi lang yan, maging sa mga parada ng mga pagdiriwang ng mga festival at iba-ibang karnabal. Inilunsad ng Doja Cat at ni Kevin Gates ang Demons, isang kanta mula sa kanyang paparating na ikaapat na studio album na Scarlet twenty twenty-three. Inilabas ito noong September one, twenty twenty-three. Habang papasok tayo sa buwan ng Bear, tinitingnan ng lahat sa buong mundo na upang ipagdiriwang ang parada ni Krampus. Ano ang diwa sa likod ng pagtanggap sa karnabal ng, ng Diablo na ito? Maligayang pagdating mga mahal na kaibigan dito sa channel ng Vinz Traveler's Diary para sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia. Pakishare at i-like ang video ito at pakisubscribe po ang channel na ito. Narito ang propetikong babala na dapat nating malaman. Ber months na. Narito na at malapit na ang Halloween na isa sa pinakamalaking pagdiriwang sa buong mundo. Ngunit mayroong isa pang malademonyong kasiyahan na ipinagdiwang ng buong mundo. Ito ang Night of Krampus. Sino ba si Krampus? Si Krampus ay isang anthropomorphic na nilalang na may sungay, kung saan ang pinagmulan nito ay natagpuan ng mahigit na dalawang libong taon na ang nakalipas sa pre-Christian pagan society sa Central at Eastern Alps, sa Switzerland, sa Southern Germany at Western Austria. Sa New Orleans, ang Krewe ng Krampus twenty twenty-three, Nolop twenty twenty-three, itala mo ang pitsang ito. Manood ka sa New Orleans dahil si Krampus ay parating na sa iyong bayan. Dito lang sa New Orleans, mo matatagpuan ang ganitong halo-halong kultura na pinagsama-sama ang kanilang mga lumang tradisyon. Ang ganap na kakaiba sa New Orleans ay ang aming sariling mga kapatid ni S S H. Ang S S H na ang ibig sabihin ay She Hearkens Him, ang Diablo. Ang New Orleans ay gumagastos ng daan-daang libong dolyares para sa pagdiriwang na ito bilang parangal sa Diablo. Sa Vienna, Austria, si Richard Dreyfuss kasama ng kanyang nobya ay naroon sa nakakatakot ngunit kaakit-akit na tradisyon sa Austria para sa demonyo ng taglamig upang simulan ang season.
Sa Munich, Germany, ayon sa lonely planet dot com, bakit ang parada ni Krampus bilang isang holiday sa Munich ay hindi mo makakaligtaan? Ang isang pulang ilaw na siyang nagbibigay liwanag sa mga kalye, ang anino na mahabang sungay na umaanino na nagmula sa taas ng mga, ng mga gusali. May mga apoy at may mga figura na gumagalaw sa gitna nito. May mga humihila ng apoy na ilan naman ay bumubuga ng apoy at natuto nilang mahalin ito bilang isang parangal sa dyablo. Mga kaibigan, bilang tagasunod ni Jesus, dapat tayong mapagbantay at maingat na huwag lumahok sa mga ganitong uri ng pagdiriwang, sapagkat ito ay simpleng pagsamba at paglilingkod para kay Satanas. Mateo ten, versikulo uno, at pinalapit niya sa kanya ang kanyang labing dalawang alagad at binigyan niya sila ng kapamahalaan laban sa mga karumaldumal na espiritu upang palayasin sila nito. Nangyari na ito dalawang libong taon na ang nakalipas kung saan si Satanas ay nandaya sa pamamagitan ng ahas at gagawin niya muli ang mga pandarayang ito sa mga huling araw. Paano? Sa pamamagitan ng mga industriya ng musika. Hindi niyo ba napapansin kung bakit ang daming rappers at mga pop artists ngayon ay bumaling sa pagpupromote ng demonyo at masasamang imahe sa kanilang musika? Tulad na lamang ni Lil Nas, Sam Smith at Doja Cat. Milyon-milyon ang naka, nakikinig sa mga artistang ito na ngayon ay nag-eebanghelyo para sa dyablo at sa kanyang nawasak na kaharian. Si Doja Cat ay isang rapper na ang karera ay sumikat kung saan ay kanyang isinusulong ang imahe ng demonyo, ang kanyang red carpet appearances, mga kasuotan, pagkilos na tulad ng isang demonyo, mga tato gaya ng all-seeing eye ni Lucifer sa kanyang ulo. Sa kanyang pinakabagong video na Demons ay hayagang naghayag ng imahe at satanismo, mga ekspresyon na mayroong labing dalawang milyong views sa loob lamang ng, labi, ng labing dalawang araw. Si Doja Cat ay nakasuot ng kulay asul na pintura at pro- prosthetics na parang totoong demonyo sa videong ito, kung saan siya ay nakasakay sa isang dragon na mas satanismo ang imahe. Siya ay nakasuot ng manggas sa kanang kamay na may pentagrams pataas at pababa sa manggas. Ang niluloob ng kanta ay kanyang sinasabi, "Ako'y dyablo, Panginoon." Ang lyrics ay nagsasabi na siya ay demonyo, siya ay isang rebelde, at iyan ang pagkatawag kay Satanas sa buong kasaysayan. Gagawin ni Satanas na gumamit ng mga celebrity at mga paradang karnabal upang tanggalin ang dignidad at moralidad ng mga tao dahil ang dyablo ay napupuot sapagkat ang katotohanan na ang mga tao ay nilikha mula sa larawan ng Diyos. Ang tanyag na American rapper na si Kevin Gates ay na-interview. Sabi ni Kevin Gates, tatlong libong taon na siya at anak siya ng isang fallen angel na ito mismo ang naririnig mo mula sa awiting Demons. Ito ang kanyang pahayag.
This is gonna sound very, very crazy. I'm already like three thousand years old right now. I just tell people I'm thirty-three 'cause I don't age.
I'm immortal. There's nothing new under the sun. My mother had sex with an angel, was born an immortal, and ain't even know it. Fast forward to the future, if I was eighty-six years old.
Ang mga parada sa mga festival at ang industriya ng musika, ang mga pelikula ay mga palaruan ni, Sa- ni Satanas upang tayo ay libangin. Paano tayo lilibangin? Entertainment. Ito ay upang sakupin ang isipan ng tao upang si Kristo ay hindi natin nanaisin. Ang Biblia ay naghayag ng pagkakaroon ng matinong pag-iisip at ang mga tagasunod ni Jesus ay dapat na mas masilan ang mga sensibilidad sa mga huling araw na magkaroon ng tatak ng Diyos. Si Doctor Juanita McElwain, isang dalubhasa sa musika, sabi niya sa kanyang libro na Inside Rock Music, page two, ang parehong eksaktong ritmo ang ginagamit ng bawat isa ng tatlong relihiyon sa Afrika, ang musikang Indian, musika sa rock at ang musika na ginagamit sa mga pulong ng mga faith healers. Ang Diyos, ang demonyo, ay dumarating sa tuwing siya ay tatawagin ng sinumang gumagamit ng mga ritmong iyon. Sa Deuteronomio Kabanata dose, talatang trenta y uno, huwag ninyong gagawin sa Diyos ang karumaldumal ng gawain nila sa pagsamba sa kanilang Diyos-Diyusan, gaya ng pagsusunog ng kanilang anak bilang handog. Narito ang larawan ng paghaha, paghahain ng bata sa paganong Diyos na si Molech. Pansinin mo sa background ang babae na may hand drum at isang lalaking may malaking tambol. Ang tambol ay gumagawa ng ritmo at ito ang sentro sa mga paganong pagsamba. Gaano ba kahalaga sa Panginoon ang musika? Sa Mateo Kabanata twenty-six, talatang trenta, umawit sila ng papuri sa Diyos at pagkatapos ay pumunta sila sa bundok ng mga olibo. Sa mga Gawa Kabanata sixteen, talatang twenty-five, nang maghating gabi sina Pablo at Silas ay nagdarasal at umawit ng mga himno sa Diyos at ang ibang mga bilanggo ay nakinig sa kanila. Binanggit sa aklat ng Apokalipsis ang parehong awit ng mga banal, ang awit ni Moses at ang tupa ni, na si Jesus. Sa Apokalipsis Kabanata fourteen talatang tres, at sila'y nangag-awitan na wari isang bagong awit sa harapan ng trono ng Diyos, at sinuman hindi maaring matuto ng awit kundi ang isang daan at apat na put apat na libo lamang sa makatuwid ay siyang mga tinubos mula sa lupa. Kaibigan, nais mo bang makasama sa makalangit na mga koro? Mga bagong awit na tanging ang mga tinubos lamang ang nakakaalam na awiting ito. Kaibigan, mahal ka ng Diyos. Pakitype sa inyong mga comment section, iniligtas ako ng Diyos sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Salamat mga mahal na mga kaibigan. Pwede po bang ibahagi ang napapanahong videong ito sa lahat? At patuloy lang po nating ipahayag ang mga katotohanan nagmula dito sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia.